Guys, panoorin natin tong video na ito. Isa ba itong taxi driver o isang TNVS? Hinuli siya guys dahil na-make up siya ng pasahero na hindi naman daw loading and unloading. Ang dahilan naman ng driver ay pumick up siya sa loading and unloading. Nagkataon lang nung pinara siya, nandyan naman siya sa no loading. Kaya yun ay ginit niya. Ang sabi naman ng enforcer, kung may problema, dalhin sa committee, mag-file ng reklamo. Pero ang giit naman ng driver ay abala, sayang ang oras niya.
Abala sa akin yan, sir. Mabiyahe ako.
Hindi, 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 ano bang reklamo mo?
Sir, hinuli ako eh.
Saan?
Loading area.
Alam mo ba yung bawal dyan? Ayan o. Ayan.
Loading and loading dun, sir, di ba? Sabi
Ganito na lang. Ganito na lang, Brad.
Sir, sasabihin sa akin nagpaliwanag sa munisipyo, sir. Hindi ko gagawin yan, sir. Kasi tama na sa tama ako, sir.
Ganito, ganito yan, Brad.
Hindi, sir. Sige, sir.
Ganito yan.
Sige, makikinig muna ako sa inyo, sir.
Pakinggan mo muna ako dahil pinapakinggan kita.
Oh, sige, sir. Video niyo lang.
Kung may reklamo ka sa committee,
Yes, reklamo kami, sir. Saan kayo pupunta? Sa munisipyo?
Hindi nga, dali muna.
Oh, sige, sir, sige.
Hindi pa nga ako tapos eh.
Oh, sige, sir, sige, sir.
Ganito.
Pasensya na kayo, sir. Kasi may talaga ulo kasi ginagawa nila eh.
Hindi natin masire-resolve Kaya nga nandito ako eh.
O, kaya nga, sir. Oh, sige, sige.
Pag may reklamo ka sa traffic enforcer, karapatan ninyo magreklamo kahit sino. Kami din may karapatan.
Oh, sige, sir.
Ngayon, pag alam mong tama ka, complain mo.
Kasi yung sinasabi ko sa inyo, sir. Kasi nga, ganito yan, sir, di ba?
Oh.
Abala sa amin, sir. Magtutubos ka. Aba, nang hindi makiaba. Hindi ba ginagawa sa
Di ba sabi mo tama ka? Kaya ano mo nga yan, no loading, unloading area?
Sir, lagpas na yan, sir. Hindi, pinara niyo ako dito, eh.
Andun Start po kami doon.
Tama ba kayo, sir? Ay, mali yan, sir.
Inabangan niyo po kami. Inabangan po kami bago kami umalis.
Sana pinalayas na lang ako diretso, di ba?
Pinasakay mo.
Ang ginagawa niyo dyan?
Lahat. Nandun po kami sa loading. Opo, nandun po kami sa loading.
Ayan, no. Loading and loading, sir.
Kita mo ba yung arrow? Kita mo yung arrow?
Sir, asan ba yung waiting shed niyo, sir? Lampas nandito na ba, sir? Nandito na ba sa arrow, sir?
Ipapabasa ako sa'yo.
Hindi, sir.
Ha? Hindi mo. Paano mo makukuha yan?
Hindi ganun, sir.
Paano mo makukuha yan?
Kalokohan yung pinagagawa niyo sa amin,
sir. Hindi ka magsalita ng kalokohan. Sabi ko nga sa'yo, kung may karapat, hindi.
Kung tama kayo, sir, dapat pinalayas na kami.
Hindi.
Ay, bawal yan. Ginagawa niyo dyan.
Magreklamo.
Eh, may tamang ginagawa niyo.
Tama yan.
Ano tama yan?
Sa'yo.
Perwisyo yan, sir. Ginagawa niyo. Hindi ako papayag sa inyo, sir.
Kung may reklamo ka doon sa'yo, reklamo mo.
Kasi, sir, Perwisyo talaga yan, sir, di ba?